Dito naman tayo sa kabila mga ka-L M. Ito po yung kanilang pinaka newest or latest edition na nilabas, which is ito po yung kanilang Hatasu Hero. Ngayon mga ka-L M, aalamin naman natin kung anong mayroon dito. So umpisahan po natin dito sa kanyang physical appearance kasi talagang very attractive tong isang ito. So dito po sa gitna makikita po agad natin itong naka-emboss na Hatasu brand in chrome color. Ayan oh, kumikinang, napakaganda. At the same time, napakaganda rin ng design ng kanyang headlight. Kasi kung mapapansin nyo mga ka-L M, hindi siya parang tricycle ha. Para siya talagang sasakyan. So dito lapitan natin itong kanyang headlight mga ka-L M kasi talagang nakaka-attract. Kung mapapansin nyo, napakalaki nitong kanyang daytime running light. At the same time, ito po yung kanyang main light. At dito po nagsisilbing kilay niya itong kanyang turn signals. And then naka-emboss tong part na to. Talagang very attractive mga ka-L M. At the same time, hindi lang yan iisa. Left and right yan. Kaya nga po itong Hatasu Hero is may tagline na Eagle Eye. So ayan no, bagay na bagay talaga, parang agila no. Napaka-aggressive. At the same time, napakaganda rin talaga kasi nga para talaga siyang sasakyan. Mayroon na rin po itong built-in na wiper para just in case man po na dumating yung rainy season, nothing to worry about regarding po sa rainy season. Kasi nga po mayroon na po siyang built-in na wiper. At the same time, napakaganda rin talaga nitong kanyang side mirror. Kasi nga maihahalin tulad natin ito mga ka-L M sa isang sasakyan. Ayan o, napakaganda at napakalaki nitong kanyang side mirror. At the same time, napakalinaw. Very visible talaga yung mga sasakyan na nasa inyong likuran. And then dito naman po sa kanyang front suspension. So same lang din po sa mga ginagamit sa mga gasoline operated na motorcycle. So very durable po ito. Nakakapag-handle po ito ng mataas na vibration. And then makikita natin na yung design ng kanyang shock dito is very attractive. Mayroon po siyang chrome color dito sa itaas. At the same time, mayroon siyang splash. At makikita po natin yung brand name dito na Hatasu. At pagdating po sa kanyang braking system, ito po ay naka-drum brake dito sa harap. At ang mga sukat ng gulong is three by twelve. So napakalaki at napakalapad na rin po nitong kanyang gulong sa harapan. At mapunta naman tayo dito sa loob. Ngayon naman ay titignan natin itong kanyang digital dashboard. Ayan, so keyless po yan. So ginamit po ni sir, binuksan niya. Isang pindot lang po mga ka-L M. Ayan o, meron po siyang logo ng sasakyan. So talagang parang sasakyan na talaga yung feel mo pag meron kang ganito mga ka-L M. So dito mga ka-L M, makikita natin sa kanyang digital panel meter dito po sa kanan, nandirito po yung battery voltage. Sa kaliwa naman, nandirito po yung kanyang speedometer. At sa ibaba, nandirito naman po yung battery indicator. So makikita po natin dyan kung ilang bar. At the same time, magkakaroon din po yan ng notification kapag malulobat na. Tama, sir? Ayan. And then, ito po yung kanyang key. So ipapakita lang natin. Mga ka-L M, ito po is keyless na siya. At the same time, kapag halimbawa po na ito pong keyless nyo is nasira or accidentally, sabihin na lang natin na naubusan ka ng battery, wala ka pang pamalit, pwede po natin siyang i-navigate through mechanical key. So mayroon po kayong option. So yun po ang kagandahan dito sa Hatasu Hero. At dito naman sa kaliwa mga ka-L M, makikita natin dito na mayroon na po siyang park brake lock. So very safe po ito para sa mga downhill or uphill park purposes. And then makikita naman natin dito sa left side button itong kanyang high and low beam, turn signals at saka yung horn. And then dito po sa kabila, nandito po yung driving forward at yung reverse. So pwede po tayong umabante at umatras. At mayroon din po itong three speed. So mayroon po tayong one, two, and three. Depende na lang po sa situation. Kung traffic, diyan ka lang sa one. Kung nagmamadali ka, doon ka sa pinakamabilis. Ngayon naman sir, gaano po kabilis ang isang ito? Yung pinaka-highest speed po, yung maximum.
Uh, up to thirty kilometers per hour.
Ayan. So ito po, pag nasa level three ka po na speed is kaya niya pong i-reach yung maximum thirty kilometers per hour. So napakabilis na yon mga ka-L M. At dito naman mga ka-L M, sa ibaba makikita natin itong kanyang foot brake. At napakalapad din itong kanyang spacious na footboard. Ngayon naman ay susubukan nating sakyan mga ka-L M. Ayan, kasyang-kasya yung ating paa, oh. Kahit saan natin ilagay, talagang very flexible yung ating galawan. So nakakabawas ng pangangalay ng paa kapag atin pong nalalaro yung ating paa kapag tayo ay bumabiyahe. At the same time, very accessible po nitong kanyang foot brake. Ngayon naman mga ka-L M, dumako naman tayo dito sa kanyang front storage. Kasi kung mapapansin nyo, may makikita po tayo dito na small storage na kung saan ay pwede po nating paglagyan ng mga barya or sukle kapag tayo ay namamalengke. Ayan. So very safe dyan, pwede rin po natin ilagay yung ating cellphone pag meron po tayong pinupuntahang malayong lugar at di po natin kabisado yung daan. At the same time, meron po tayong makikita rito na U S B port. Imagine mga ka-L M, nothing to worry about kapag ikaw po ay bibiyahe sa malayo. Kasi nga po, mayroon na po siyang U S B ready. So anytime, anywhere, pwede ka pong mag-recharge ng inyong mobile phone. So two types po ito mga ka-L M ha, pwede pong U S B A at saka Type C. Beside the U S B port mga ka-L M, nandirito naman po yung on and off switch nitong ating wiper. So talagang very advanced itong ating Hatasu Hero mga ka-L M. At pagdating naman po sa driver seat, ito makikita natin talagang napakalapad nitong kanyang driver seat. Ah, ito mas malambot. Talagang napakalambot nitong kanyang cotton. At the same time, ito po yung kanyang sandalan. At napakakapal din nitong kanyang metal parts na ginamit. So talagang very durable tong ito. So pinaka-interesting part dito is napakalambot itong kanyang upuan. Susubukan natin upuan mga ka-L M. Ayan, talagang relax na relax mag-drive pag ganito mga ka-L M. Kasi nga, nakaka-reduce din ng pangangalay kapag malambot po yung ating inuupuan. At the same time, nag-i-enjoy talaga tayo sa pagdadrive. At ngayon naman, mapunta naman po tayo dito sa passenger seat. Kaya kung mapapansin nyo, napakalawak ng passenger seat mga ka-L M. Kasi nga dito is good for three pagdating sa mga kids. At the same time, good for two naman pagdating sa mga adults. Ngayon ay susubukan ko lang upuan. Ayan, yung size mga ka-L M ha. Talagang maluwag. So kailangan pa natin ng isang adults dito. Pero pag kids, ideal po siya for three kids and then ideal for two adults. Ayan oh, napakalapad. Kaya talagang tong isang ito is para po ito sa family service. Kaya yung mga naghahanap dyan ng mga pang-service, pang-sundot hatid sa mga anak, ito po is highly recommended. Ito po ay ang Hatasu Hero. At napakaganda rin talaga nitong kanyang rear basket. At ito po ay built out of metal. Kaya kung mapapansin nyo, very durable po ito mga ka-L M. At the same time, ito po is kaya pong mag-accommodate ng bigat na twenty kilograms. So ibig sabihin mga ka-L M, pwede tayong maglagay dito up to twenty kilograms. So talagang mabigat na rin yung kayang dalhin nitong kanyang rear basket. At makikita naman natin dito yung kanyang turn signals mga ka-L M. Mayroon na siyang daytime running light. May three L E D lights dito at may mga three dots naman dito na pahaba. So talagang very attractive ah. Yung design is masasabi natin na talagang modern. Ganon din po rito sa kabila. Ayan. So talagang very visible yan pagdating sa gabi. Pagdating naman po sa mga sukat ng gulong, dito po is three dash ten. Ayan. So makapal na po yung ating gulong. At the same time, tubeless na rin po siya. At pagdating naman po sa kanyang braking system, equipped po siya ng drum brake. So makikita natin dito sa kanyang, uh, left and right rear wheels. At pagdating naman po sa kanyang suspension, equipped po ito ng dual shock absorber. At ito po ay kayang mag-handle or mag-carry up to two hundred fifty kilograms. Including na po yung driver, passenger at the same time, kung ano po po yung mga gusto nyong ilagay sa kanyang storage. And then mapunta naman tayo dito sa kanyang upholstery. Napakakapal din mga ka-L M itong ginamit nilang upholstery dito sa kanilang roof. Kaya mapapansin natin talagang ito is pang lifetime na rin na gamitan. As long as magaling ka talagang mag-alaga ng iyong mga gamit ay hindi hindi talaga siya basta-basta nasisira. Ngayon ito mapapansin ko mga ka-L M is leather type po siya. At the same time, napakakapal ng mga tubo nito, so hindi hindi ito babagsak. Matibay talaga siya. Ayan oh.
At pagdating naman mga ka-L M sa battery specifications, ang ating Hatasu Hero ay meron pong forty-eight volts, thirty-two ampere. At ito po ay equipped with lead acid, so very safe po ang ating battery. At the same time, ang kanya pong motor ay meron pong six hundred fifty watts differential motor. At pagdating naman po sa kanyang speed, kaya niya pong umabot up to twenty to twenty-five kilometers per hour. At pagdating naman po mga ka-L M sa driving distance, ang range po na pwedeng maabot ng ating Hatasu Hero ay sixty to seventy kilometers kapag full charge. Imagine that mga ka-L M, talagang napakaganda nitong ating Hatasu Hero. At pagdating naman sa price mga ka-L M, ang ating Hatasu Hero ay nagkakahalaga ng sixty-four thousand pesos. At kung kukuha ka naman ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng thirty-four thousand five hundred sixty pesos. At pagdating naman po sa kanyang monthly installment in three months, ito po ay mayroong eleven thousand seven hundred thirty-three pesos, in six months, six thousand two hundred forty pesos, in nine months, four thousand three hundred seventy-three pesos, and twelve months, three thousand three hundred eighty-seven pesos.
Hi, I'm Aaron Jovenel Fernandez Panen, and this is our product Hatasu. And I am the account manager of uh, Hatasu, and this is Jerome.
Hatasu.
Uh, he will the one to be discuss the technicalities and services of Hatasu.
So, good afternoon po mga ka-Hatasu. Sa after sales muna tayo. Uh, ang may pagmamalaki ni Hatasu, uh, house visit na po ang ating technician. Hindi na po natin kailangan dalhin pa yung unit sa store para ipaayos, uh, lalo-lalo na kung sakali ang sira is hindi po natin mapaandar o kung ano man. So, hindi na po tayo mahihirapan dalhin pa yung unit sa mismong store na pinagbilihan nyo, kundi yung ating technician na po ng Hatasu ang mismo pupunta sa bahay nyo para ayusin yung unit. Kailangan lang po natin is i-report. Uh, i-report natin kung ano yung sira, kung ano yung mga kailangan nating parts, especially sa parts, available po tayong lahat. Lahat po ng mga major parts, lalo-lalo na yung sa motor, sa controller, available po tayong lahat niyan kay Guanzon. Pwede nating puntahan lang si Guanzon or kontakin po sila para sabihin kung ano po yung uh, sira ng unit, kung ano po yung kailangan nating parts. And then i-order na po kaagad po nila yun. Sila na rin po yung magdadala nun para ikabit at ayusin yung e-bike natin kung sakasakali man po na magkaroon ng defect or uh, technical problem sa ating e-bike.
Ako nga po pala si Aaron Fernandez Panen, ang account manager ng Hatasu, at kasama ko nga pala
Ako nga po pala si Jerome Remolacio, ang team leader po ng sales coordinator dito po sa Pangasinan. Para sa Learn More P H.
para sa Learn More P H.